Ah, hello mga mamshi! Shout out to sa mga nanay na nasa ospital, naka-check-in sa mga ospital, naka-admit. Kasi yung nangyari kahapon, yung mga gatas pinaiwanan, hindi na iakyat sa mga ward. So, kaya lang naman ako nagagalit sa inyo kasi hindi nyo pinaglaban yung mga karapatan nyo. Pag hihingi kayo na sa service mission ng mga kailangan nyo, kailangan, kailangan, wala na po kaming madede, wala na magastos, wala nang diaper, ganon. Tapos pag pinadala sa inyo at isang sabi lang ng guard na bawal, hindi nyo man lang pinaglaban. Sabi, pag uwi nyo na, eh paano yung isang buwan na nandyan na? Ano nang dededehin yan? Ano nang iinumin na gatas? Dapat tinanong nyo, bakit po bawal? Ano pong gagawin namin? Ano pong iinumin ng, ga- ng mga anak namin? Kasi yung Milk Code of the Philippines ay patungkol sa mga bagong panganak hanggang below uh, three years old ata yun. Basta, ina-encourage kasi nila na breast milk ang ipainom sa mga bata. Pero pag ang pasyente mo, seven years old, eight years old, ganyan, kahit may gatas ka, hindi naman yan magbe-breastfeed sa'yo. So, yun ang ipapaliwanag nyo. Huwag tayong oo ng oo. Kung para sa mga anak natin, ipaglaban nyo po. Kasi tama naman po yun. Hindi naman tayo nangungulit lang. Kaya ako nagagalit na hindi kayo nagpilit. Eh, para naman yun sa mga anak nyo, ha? Sa susunod po, huwag ganon. Magtanong at humingi ng dahilan kung bakit bawal. Ganun po, ha?